Anuga pare? Magandang araw, mga par. Ay, gabi na pala. Sorry, akin akin. Ngayong gabi ay nagtinola kami, par. Siyempre, mas masarap pa rin kumain kasama ang tropa, mga par. Bale, nagluto nga pala ng tinola natin ay si Boss J, mga par. Pero syempre, tayo nag-get dito ng sayote, mga par. Sayote, sibuyas, at iba pang panlahok, mga gar. Tayo sana magluluto eh, kaso sabi ni Boss J siya na daw. Pero kinulang ang pagkain namin dito, mga par. Kaya nagpunta uli kami dito sa Mcdo, mga gar. Hindi ko na nga pala na video kung paano kami pumunta dito, mga par. Nag-record kasi ako, akala ko naka-record, yung pala hindi, mga par. Pero okay lang yun, ang mahalaga nandito na naman kami. Nandito na naman kami, Mcdo, magtutuos na naman tayo, gar. Uubusin na naman namin ang gravy mo, par. Syempre bago yun, ipakilala muna natin ang mga kaibigan nating Oso. Yan nga pala si Boss Rudolph, mga par. Ngayon lang uli nakasama sa atin yan, par, kasi lagi may trabaho. Naiwan nga pala si Boss Dubo kasi inantok na dun sa bahay, mga par. Eto naman para si Boss Ariel, si Boss Jepoy, si Boss Jay, si Boss Renray, at yung nasa likod na nagbibidyo, par, si Boss Alex yan, mga gar. At sa paglingon-lingon natin dito, par, may napansin na naman tayo dito, gar. Meron na naman tayong kasamang inaantok, par. Siguro masarap lang talagang umubab sa lamesa ni Mcdo, mga par. Kasi bawat punta namin dito may mga kasama tayong nakakatulog eh. So nagpa-picture nga sa akin si Boss Ariel at si Boss Jay dito, mga par. Yan, akala nyo picture ha. Sumama ka pa, Boss Jepoy ha. Kuha naman, di ba? Aba, sumimple din dito si Boss Alex, mga par. Napakaangas. Pero ang gusto nga pala dito ni Boss Ariel, isolo lang silang dalawa ni Boss Jay, mga par. Kaya yan, binidyohan uli natin sila, mga gar. At tumayo na nga dito si Boss Jay, mga par. At dito nga ay lumipat na kami sa paborito naming pwesto, mga par. Kung mapapanood nyo yung mga video namin noong nakaraan, dito talaga kami umuupo lagi, mga par. Ngayon nga lang din pala nakasama natin yan si Boss Alex, mga par. Lagi din kasi siyang busy sa work, mga par. Dito nga, mga par, ay nagsimula na rin ako mangalay, kaya pwesto na tayo sa ating upuan, mga gar. Pero hindi tayo kakapit dyan sa lamesa, par, kasi may sumpa ang lamesa ni Mcdo, mga par. Once na umubob ka dyan, par, siguradong tulog ka, mga gar. At ito nga pala, par, si Boss Louie, mga gar. Syempre kilala nyo yan, mga gar, kasi lagi natin kasama dito yan, mga par. Siya lang yung ibang kulay ang damit dito, mga par, at saka ako. Si Boss Renray, par, hindi itim ang kulay ng damit niyan. Kaso bigla siyang nagjacket ng black nung nakita niyang nakaitim lahat ng mga kasama namin, par. Nadaya tayo ni Boss Renray dito, mga gar. At dito nga ay nagsitayuan kaming lahat kasi naalala namin wala pa pala kaming order, mga par. Kaya pupunta muna tayo dito at tayo manggugulo na naman sa mga na-order natin kasama, mga par. Yan, mga par, nagblablag nga rin pala yan si Boss Alex, mga par. Shout out sa'yo, Boss Alex. Para nga pala dun sa mga magtatanong, par, single daw yan si Boss Alex, mga par. Broken hearted daw siya, sabi niya, mga gar.
Naghahanap daw siya ng bubuo ng kanyang puso mga par. Hindi, joke lang yun mga par. Kaya na lang magtanong. Wala tayong alam sa mga love life nila mga par eh. Basta ang alam lang natin, kumakain tayo ng 3 beses sa isang araw mga par. Dito nga ay biglang lumapit si Boss Louie at Boss Alex mga par. Bakit kaya?
<laughs> Namumulong na par.
Ano daw? Ayaw daw ni Tito sa bungi.
Ay! Tanga na par, hindi sa akin galing yun. <laughs>
Hindi, tropa tayo. Kahit ano mangyari. Ano yung position ngayon?
At dito nga pare may napansin na naman tayong kakaiba mga gar. Tumalab na naman ang sumpa ni Mcdo mga gar. Sabi sa inyo mga par eh, once na umubob ka dito, makakatulog ka na mga par. Pero okay lang yan Boss Jay, naiintindihan ka namin. Binabalot talaga ng misteryo ang Mcdo. At dito nga ay dumating si Egg Kaluwag mga par. Binulungan lang ni Egg Kaluwag si Boss Jay dito mga par. Nung una hindi umiepekto ang orasyon ni Egg Kaluwag mga par. Pero ilang sandali lang biglang umepekto ito mga par. At yan, kita nyo naman, lumipat kay Boss Alex mga par. Pero tama na yan, nandito na naman yung order natin mga gar. Pagdating nga ng order natin mga gar, ayan, kita nyo naman, nawala na ang masamang espiritu na sumapi sa kanila mga gar. The best ka talaga Mcdo. Sa Mcdo, bida ang saya mga gar. Only gravy lang pala makakapagpalaya sa mga laman lupa tulad ng balinghoy, gabi, kamote, at iba pa mga gar. At dito nga pare natapos na naman kaming kumain. Busog na naman tayo mga gar. Ubus na naman ang gravy ni Mcdo par. Katapos nga natin kumain gar, tumambay muna tayo dito sa labas mga par. Dito nga ay umpisa na tayong naghiwa-hiwalay mga par. Yan, unang umalis si Boss Rudolph mga par. Syempre, saba naman tayo sasakay ulit mga par. Iwan na naman natin ang ating motor mga par. Sigurado ako nagtatampo na yung motor ko sa akin mga gar. Paalam muna ulit Mcdo. Pero wag kang mag-alala, babalikan ka namin. Nandito kami hanggang hindi nauubos ang gravy mo Mcdo. Dito nga mga pare, uuwi na naman kami. Gihiwa-hiwalay na naman kami ng landas. Ito yung malungkot mga pare eh, parang relasyon. Sasaya ka, tapos sa huli, kapag iniwan ka, malulungkot ka lang. Sus, pag-ibig na namang usapan yan par. So paano mga guys, puputulin na natin ang video natin dito mga par. Nasayang ko na naman ba ang oras nyo mga par? Okay lang yan. Ang mahalaga, kumakain tayo ng 3 beses sa isang araw. Hanggang dito na lang muna mga gar. Paalam!